Naririnig natin ang pangalang Zoldyck, agad pumapasok sa isip natin ang mga salitang assassin, halimaw sa lakas at walang kinakatakutan. Pero saan nga ba nagsimula ang lahing ito? Paano nila napanatili ang kanilang kapangyarihan at impluwensya sa loob ng maraming henerasyon? At totoo bang ang ugat ng kanilang kasaysayan ay mas malalim pa at mas madugo kaysa sa inaakala natin? Unahin natin si Zeke Zoldyck, ang unang halimaw ng angkan. Ayon sa mga tala ng Hunter x Hunter, si Zeke Zoldyck ay isa sa mga unang kilalang miyembro ng pamilya. Isa siya sa iilang tao na nakalipat at posibleng nakapasok sa Dark Continent kasama sina Isaac Netero at Lin. Maaring si Zeke ang unang nagdala ng kakaibang pisikal na katangian sa lahi ng Zoldyck. Ang mga matutulis na kuko, abnormal na lakas at tibay ng katawan ay maaaring resulta ng exposure sa kakaibang nilalang o elemento sa Dark Continent. Posibleng nakatagpo siya ng isang danger class creature na nagbigay sa kanya ng kakaibang mutation na kalaunan ay naipasa sa kanyang mga magiging anak at apo. Pangalawa, mula kay Zeke patungo kay Maha Zoldyck. Si Maha Zoldyck ang kasalukuyang pinakamatandang miyembro ng pamilya na buhay pa. Kilala siya sa pagiging halimaw kahit sa katandaan. Kaya pa niyang pumatay ng mga hunter na hindi man lang nakaka-react. Posibleng anak o apo siya ni Zeke at namana niya ang parehong abnormal na katawan at pambihirang nen control. May mga haka-haka na si Zeke ay nagkaroon ng direktang training mula kay Zeke at maaaring tinuruan siya ng mga teknik na galing mismo sa Dark Continent. Mga teknik na hindi matututunan sa normal na mundo. Ang dahilan kung bakit kakaunti ang impormasyon kay Maha ay dahil posibleng siya ang tagapangalaga ng pinakamalalim na lihim ng pamilya, kabilang ang pinagmulan ng kanilang yaman at kasanayan. Pangatlo, ang pagbuo ng Assassin Empire. Pagdating ng mga sumunod na henerasyon, nagsimulang maging organisado ang pamilyang Zoldyck sa kanilang hanap buhay bilang mga mamamaslang. Itinayo nila ang kanilang tirahan sa Kukuro Mountain na parang fortress at sabayang training ground para sa mga batang Zoldyck. Nagkaroon sila ng koneksyon sa pinakamayayamang tao at organisasyon sa mundo, kaya't naging imposible para sa gobyerno o Hunter Association na basta na lang silang galawin. Ang yaman ng Zoldyck ay hindi lang galing sa pagpatay. Maaring may sekreto silang artifact o resource mula sa Dark Continent na ginagamit nilang puhunan. Posibleng konektado rin sila sa black market sa mga rare species at forbidden items, bagay na maipapasa lamang kung meron kang koneksyon sa mga nilalang mula sa labas ng normal na mundo. Pangatlo, si Zeno at Silva, ang modernong halimaw. Si Zeno ay kilala sa pagiging mapanlikha sa Nen techniques at estratehiya sa laban, at si Silva naman ay kilala sa brute force at halos immortal sa stamina.
Sa puntong ito, ang lahi ng Zoldyck ay hindi na basta tao. Sila ay isang hybrid lineage ng tao at nilalang mula sa Dark Continent, kaya ang kanilang katawan ay natural na mas malakas kaysa sa ordinaryong tao. Ang disiplina sa loob ng pamilya ay hindi lang para sa training. Ito rin ay parang upang matiyak na hindi mawawala sa dugo nila ang lakas at talento. At ang panlima, ang kasalukuyang henerasyon, sina Killua at ang hinaharap ng angkan. Si Killua Zoldyck ay pinanganak na may potensyal na malagpasan pa ang lahat ng nauna sa kanya. Siya lang ang Zoldyck na nakita ng kakaibang lightning affinity, bagay na maaaring indikasyon na unti-unting lumalabas muli ang mga kakaibang abilidad na nawala simula kay Zeke. Maaring si Killua ang magiging susi para muling mabuksan ang koneksyon ng Zoldyck family sa Dark Continent. At dahil sa presensya ni Alluka o Nanika, isang nilalang mula sa ibang dimensyon na mas lalong lumalalim ang misteryo sa hinaharap ng pamilya. Kung susuriin mula kay Zeke hanggang sa kasalukuyang henerasyon, malinaw na ang Zoldyck family ay hindi lamang produkto ng matinding training at disiplina. Sila ay maaaring resulta sa isang ancient pact o mutation na nag-ugat mula sa Dark Continent. At kung sakaling bumalik sila roon, posibleng mabawi nila ang mga kapangyarihang nawala sa paglipas ng panahon o tuluyan silang lamunin ng mundong minsan na nilang tinahak. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutang mag-like at subscribe at i-hit ang notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.